tayo kay Tropa. Kuha na lang ko lang yung mga tinda niya. Dito ah, madami dalag, madami dalag Idol. Unang uli? Unang uli. Ay, si Dos. Ready mo sila? Sige lang, mo mo Idol mo ba sila, Team Ano rin, no? Sige lang, ng Boboko Sa Kolokoy Dami mong <laughs> dami mong stand na ngayon ito lo. Sir, iimo mo sila. Doon sa school. Ay school sa mayon. ano, may practice yung anak si. Eh. Laway, oh, sap sap ba to? Oh, sap sap na. Sap sap malawain. Bay labo labo, labo labo ba to? Jello pin. Ayun, sana tayo bihis sa idol. 150 oh. gratis ha? Dito na kayo muna Pistol na po Tulog okay, boss. Idol, hey, maraming salamat. Okay, eh, marami kang customer. Thank you. Dami tao. Tayo makakasingit yan. Dito lang tayo sa gilid.